Lakad-lakad po muna tayo mga kaibigan. Isa pong magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Maglalakad-lakad po ang inyong Lola Inday para makapag-exercise naman ang ating mga paa. Ayan o. Dadalhin ko kayo dito sa aking uh, paboritong uh, puno. Ayan mga kaibigan, tingnan nyo oh. Ang dami-daming kamyas, grabe. Ang mga biyaya ng ating Diyos na mga kamyas. Ayan, hanggang pataas po yan. Napansin ko po kanina, kaya sabi ko eh, ipapakita ko ito lahat sa inyo. Ayan no. Sana nga, ubas na lang. Kaya lang eh, pag ubas naman ito, ito ay ipagdadamot ng uh, may-ari. Pero bakanteng lote po ito. Yan po ang mga kamyas. Ang dami-dami mga kaibigan. Paikot po yan ang puno. Yan o. Yan. Paikot po hanggang doon sa pinaka baba talaga. Sa pinakaugat na. Ganyan ano. Sana nga ganyan din ka dami ang bunga ng ating pananampalataya sa Diyos. Yung talagang uh, nagsisiksikan sa dami. Nakakatuwa po ang puno ng kamyas na to. Hanggang dito mga kaibigan. Oh. Ayan. Kamusta po kayo mga kaibigan? Isa po nga magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay uh, katatapos lang maglaba ng uh, second batch na labahan. O, ayan. <laughs> Yung aking hipag, busy din. <laughs> Yan yung mga atis uli mga kaibigan. Uh, masyal po tayo. Ipapasyal ko po kayo sa aking mga kapitbahay. Yan, yan naman po ang mga tanim ng aking kapitbahay na mahilig din sa halaman. O, ayan mga kaibigan. No? Kasi nung pandemic, di ba, mga kaibigan, lahat ng tao nakakonsentrate sa pagtatanim. Then, after pandemic, sa Reels naman, sa Facebook naman, nag-concentrate ang mga tao para daw uh, kumita. Ayan, ang puno ng bayabas. Marami pong bunga yan ang puno ng bayabas, mga kaibigan.
Papasyal ko muna kayo sa mga gilid-gilid ng aming uh, lugar. Yan. Dati nung ang kumare ko pa nakatira dito, tinutulungan ko po siyang mag-trim nitong uh, kanyang mga halaman. Yan, si ate nagwawalis. Good morning, ate! Sobrang sipag mo, ah. Yan. Tapos mga kaibigan, ang problema dito sa aming block, laging nagigiba itong uh, manhole na to kasi ano po yan eh. Uh, dito po dumadaloy lahat ng tubig ng uh, subdivision. Dito po sa amin ang malalaking manhole, kaya wala po ditong uh, baha sa amin. Sa ibang block ay uh, may mga baha. Yan, papakita ko po sa inyo ang mga halaman ni ate. Yan ang kanyang mga halaman. Mahilig po talaga yan sa halaman si ate. Namimigay din po siya ng mga halaman. Yan o, oh, ang ganda ng kanyang gumamela. Ang cute ng gumamela niya. Ayan. Ayan naman po ang puno. Sobrang laki na ng puno. Puno ng chiko. At saka avocado yata yan. Yan, may mga nagpapagawa po ng bahay sa paligid. Yan po ang uh, buhay dito. Mainit na po. Kaya medyo masakit-sakit na po sa balat ang init. Ang uh, buhay po ng tao ay parang usok lang kung minsan. Kaya habang tayo po ay buhay, manatili po tayong maging masaya. Ito po ay uh, kahoy po ito kapag lumaki, kaya lang hindi siya magandang uri ng kahoy. Pinuputo lang namin ang mga ganyang klaseng kahoy doon sa aming paligid sa Romblon. Ito naman ang bahay ng aking uh, kumpare. Good morning, pare koy.
Good morning, Mare.
Parang nakaready na naman yung sasakyan mo, paalis kayo.
Oo, mamaya-maya.
Ah,
<laughs> Kape-kape muna. <laughs>
nagadugayam tinaaba ka niya.
Oo, ito.
<laughs> Talo sila.
Talo.
<laughs> Ay, nako.
Ay, na presidente.
<laughs> Ganun lang talaga. Nagkaroon po kasi ng botohan ng aming uh, Homeowners Association. At uh, siyempre pag ganun po talaga ang pagbotohan, eh may talo, may panalo. Yan, akin muna ipakita sa aking uh, YouTube channel ang mga halaman nyo. Ganda oh.
Ayan ang mga halaman. Yan. Cute nito, oh. Mm. Yan. Andoon po tayo galing, oh, sa dulong yon. Pa-cross po yan eh. Kaliwat kanan po yan ang kalsada. Ang lakas ng hangin, no, mga kaibigan. Yan. Ito naman ang bahay ng aking hipag. Puro din halaman yan, mga kaibigan, no. Kita nyo. Andoon siya sa bahay namin. May mga halaman na, ay mga paso na kinukuha kasi binigyan ko ng paso. Yan. Ito, binigay ko rin ito sa kanya. Mahilig po yan sa halaman at malamig din ang kamay niya sa paghahalaman. Yan po. Ito rin yung kanyang badyang. Tingnan niyo mga kaibigan, oh. Ang laki na ng puno ng badyang. Tapos pinutol niya na yung pinakaunang-unang uh, katawan. Tapos ayan, nagsanga-sanga. Nagsasanga din pala ang badyang. Nakakatuwa naman. Yan ang badyang, ang badyang na napakamahal dati nung panahon ng uh, pandemic. Naging uh, plantitas, plantitos ang mga tao para lang malibang. At uh, ako naman, kahit hindi pandemic, talagang mahilig na ako sa halaman. Yan, yung bayabas na yan mga kaibigan, malaking tulong po yan sa amin. Diyan po kami kumuha ng aming panglaga <clears throat> na panggamot. Ito po ang aming mga drugstore dito sa malapit sa aming bahay. Ayan po ang badyang, laki. Tapos ang malunggay, sagana po kami dito sa malunggay. Ayan, tinanim din po yan ng kapitbahay ko. Ito naman yung aking itinanim sa plant box ng aking anak. Yan. Kaya saganang sagana ng malunggay ang lahat ng kapitbahay. Yan po ay para sa lahat. Kaya lang, andoon na oh, sa kawad ng Meralco ba yan? Yan, mga kawad yan ng mga kung ano-ano, yung mga kinakabit. Andiyan yung mga kawad ng internet, kawad ng cable.
Yan po ang mga kawad-kawad. At ito po yung aking itinanim naman sa plant box ni ma'am dahil hindi po naiinitan yung area ko. Eh, itong blue ternate, dapat ito sa mainit na area. Kaya, ayan. At ang bunga po nito at ang bulaklak ay para din po sa lahat. Hindi po yan pinagdadamot. Yan, ang mga bulaklak ni ma'am din. Yan. Alam niyo mga kaibigan, hindi talaga ako nagsasawa sa mga halaman. Mula pa nung bata ako, ay mahilig na ako sa halaman. Ang ganda, no? Light blue po yan ang kulay. Ganda-ganda po. Ito naman po ay orange. Yan. Panahon po ito. At ito po ay nabubuhay lang din sa mainit. Meron din po ako niyan. Binigay ni ma'am. Kaya lang, hindi po siya masyadong namumulaklak. Ayan. Kasi nga po, hindi po dito masyadong naiinitan sa area namin. Si Badyang, okay lang yan kahit hindi mainitan. O, ayan. Yung aking mga halaman. Ito lang ang gusto ko dito. Malaking tulong itong uh, guyabano. Talagang aalagaan ko yan, ang guyabano, kasi malaking tulong po yan. Pati ito po ang serpentina. Yan po ang malaking tulong sa aking kalusugan. Plus si bayabas. Ayan na. Sa boundary namin ng aking kapit neighbors. Ito naman po yung aking uh, Christmas tree. Christmas tree pa rin hanggang ngayon. Matanda na po yan. Malapit na po yung mag uh, pitong taon yata. Ewan ko. Basta two thousand fourteen ko po yan binili. At inilagay sa paso. Ayan, malaki na po siya. Maganda ang panahon ngayon mga kaibigan. Pero kahapon po ay sobrang uh, hangin, sobrang lamig. Yan, ito naman po yung kapatid nung ibinigay ko sa aking hipag. Yan ko po siya nilagay kasi wala na po talaga akong space mga kaibigan. Punong-puno na ang aking mga...
Mo yung halaman? Halaman? Nanganak na si ano?
Hindi pa.
Pero ngayon February na, di ba?
Oo, parang March yata. First week.
Dahil ano, dahil bago.
Oo.
Ma'am?
Yan, ang aking uh, kapitbahay na kaibigan.
Kasi wala daw silang loan.
Tapos, tinapos ko po yung uh, binabad kong labahan kahapon.
Sa tapat ng center,
Ngayon ko lang binanlawan. Kasi mga kaibigan, alam nyo, ito po, itong telang ganito,
mga Wednesday pa naman ang
nagsisiksik po dyan ang alikabok. Kaya, nung uh, nakita ko, maitim. Kaya binabad ko po siya magdamag. O ayan, malinis na siya. Yan, masaya na ang kulay niya.
Siya naman po ang area ng aking anak. Yan mga kaibigan, papasok na tayo sa aming uh, kubo. Itong aming kubo. At ang aking mga halaman dito sa loob ng aming kubo. Marami pa po tayong ayusin. Alam niyo naman po dito sa loob ng ating bahay, di ba? Araw-araw talaga hindi po tayo naubusan ng gawain. Yan. Yung mga tools ni Lolo Dodong. Karambola na naman ako. Yan po ang isa sa nagpapa-stress sa akin kasi kapag kinuha, hindi po ibinabalik sa pinanggalingan. Tapos yung mga naglaba, ayan ang mga hanger yan. Aayusin pa yan eh. Lola Inday nyo, yan ang buhay ng uh, nanay sa bawat araw. Meron pa pong linisin doon sa loob. Kaya yung atin pong mga content na pang pag-good vibes ay uh, ginagawa ko po yan kapag bakante ang oras natin. Pero pag hindi bakante, pasensya na. At wala po tayong pang good vibes. Ang mahalaga, yung ating Word of God na binabasa araw-araw, ang ating Bible reading. Yan. Dati mga kaibigan, puno-puno ng halaman yan ang harapan ko. Extended pa hanggang doon sa may kalsada. Halos one-fourth ng kalsada nilagyan ko na ng halaman nung panahon ng pandemic. Siyempre lumalabag po tayo sa patakaran ng batas. Kaya tinanggal ko po yan. Nandiyan na lang po sa aking plant box. Basta ang mahalaga, eh may halaman sa loob ng bahay. Yan ang aking uh, rubber tree. Malaki na rin. Kaya mga kaibigan, maganda rin po ang may mga halaman tayo kasi libangan din po yan kapag mahilig po tayo sa halaman. Sige po, hanggang dito na lang po uli ang aking uh, video. Nakapaglakad-lakad na po ang inyong Lola Inday at sana po magustuhan niyo po itong aking video ito kasi marami po ditong halaman na makikita kayo, lalo na po yung uh, puno ng kamyas na sobrang dami ang uh, bunga at lahat po ng mga tao dito ay nakakapag-benefits po sa bunga ng kamyas. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. God bless us all po. Bye!